Yan po, oh.
Sa tatay lang nalapit eh. <laughs>
Ito mabait sa akin, oh. Yung po ko niyan.
Marami hong naghahanap kay Momo ay kita niyo naman ho pagkakalaki na ni Momo at gabaywang na ho ng tatay ang taas. Sa tatay lang ho yan malambing at lumalapit. Kung sasamahan natin si Pareng Dayo mangumpay at bibisitahin natin si Momo. Alam ko naman kilala niyo si Momo, di ba? Kaya ngayon, samahan niyo na ako. Alam ko namimiss niyo na si Momo, lalong-lalo na sa mga nakapanood ng vlog namin dyan ni Ate Batang. Hinahanap niyo sa akin si Momo. Eh, hindi ko na ho kaya buhatin si Momo eh, kaya pupuntahan na lang natin ngayon at ipapakita ko sa inyo, di ka? Tara na! At ngayon, sasamahan natin ang tatay kong gwapo at tayo ay mangungumpay!
Alam mga friends, kasama ko po ang mga batang masungit. Kami po'y mangungumpay.
Di nila ho kami kukuha ng damo, pero bawal na daw ho ipastol din ang baka at pinagbawalan ho ng may-ari ng lupa. Kaya pag yumaman ho kami, bibili ho, bibili ho kami ng tatay ng malaking lupain para malawak ang kanyang pastulan.
Ay mga friends, ito po oh. Nakuha kami ng kumpay. Kasama ko po ang magaling mag-trip.
<laughs> Siyempre, kailangan natin bumawi kay Pareng Dayo at kailangan natin siyang samahan sa pagpangungumpay kasi yan, siyempre, lagi naman natin napagtitripan ng tatay. Eh di ngayon, hindi naman natin pagtitripan, sasamahan natin kung ano yung mga ginagawa niya tuwing hapon, tuwing umaga, garini. Ito pong pangungumpay ay isang bagay na nakasanayan na po ng aming ama na hindi na po namin kayang tanggalin sa kanya. Kasi ho, parang ito na yung nagpapalakas sa kanya sa araw-araw. Kumbaga ho, iari na ho ang kanyang bitamina at araw-araw niya hong routine.
Ganito po talaga ang buhay. Pag po po kayo may alagang baka, kailangan po kaunting gaan ng katawan. Dahil po pag mabigat, ang baka ay nagugutom, mga friends.
<laughs> Bay daw, hindi mo napakawala ng baka mo.
Hindi po pwede mga friends, marami po magtatampo sa akin. Marami pong masisira.
Ngayon, itatry natin ang ginagawa ni Pareng Dayo.
Yan po oh, mga friends, inagaw sa akin. Talaga pong kayaan sila makukulit oh. Talaga pong nagpupumilit.
Pag daw magtatabas ka, dapat ang hawak mo dini sa taas, tapos ang tabas sa baba, para daw hindi maputol ang iyong kamot. Alam mo yung kamot, kamay!
Ayan po oh. Talagang may mga makukulit po yan oh. Inagaw sa akin ang gulok at talaga daw po siya naman. Ang mga friends.
Ganito po ang buhay namin sa probinsya.
Ganyan po ang kapagpalaki ko sa kanila. Sanay sila humawak ng damo. Hindi po yan maarte. Yan oh. Kita po ninyo yan. Mga friends oh. Kita ninyo. Tagal pong sanay na sanay oh. Yeah.
Ah, sino sasabihin mo hindi marunong?
Oh. Okay. Friends, ganito po nagsasako.
Para pumaiwan. Ito lang po ang buhay sa probinsya.
Di, tutulungan.
Ganyan lang po ang buhay sa probinsya.
Yan. Ganyan, mga friends.
Ang mga friends, oh, inagaw na naman. Talaga pong hindi mawili. Talaga pong gusto siya dumali rin. Yan oh. Saan niyo po kung magsiksik. Parang lalaki oh. Ay, kita po niyo kung dumali. Hmm.
Minsan, ang buhay ay weather-weather lang.
Oh, kita po ninyo yan. Oh. Talaga pong kuhan. Para pong hindi nangangate.
Okay?
Oo.
Dini sa bukid, pag gusto mong mangumpay, magsusuot ka ng mga garne. Hindi yung dapat ikay nakashort.
Oo, talagang pinagpapahili pa yung kanyang suot. Talaga pong panlaban ang suot niya, oh. Kita niyo yan, oh. Kung dumalay. Kalalaki po ng bisig na yan. Ako sumiksik sa sako ko, ay. Oh. Panoorin po ninyo kung paano isiksik. Oh! Yan! Yan! Oh.
Oh, nakaisang sako na kami ng tatay.
Hmm.
Ah, ay, kulang pa nga. Ay, kailangan pala siksik na siksik na gayon.
Ay, yan po sinisiksik na. Ganyan. Dahil po ang kakain ay mag-ina.
Ayan, kita nyo naman, ganito lang po ang buhay namin din eh. Kapag ka ikiboring, may magagawa ka. Dapat hindi ka naboboard. <laughs> May mga damo-damo rin yan. Mag-comment ho kayo rin sa comment section at aming tatabasan ng tatay. Para ho ari sa kanyang baka eh. Sino ho magpapatabas? At kami ho ang magtatabas. Ano, magpapatabas ga kayo? <laughs> Ho, dito ho dati nakatali si Momo dyan sa may puno ng langka. Ay ngayon ho, bawal na daw ho pagtalian yan. Kaya nilipat ho ng tatay. Ay ngayon, tatabasan na lang namin ang parting are at kukuhanin namin ang damo. At ipapakain namin kay Momo at saka sa kanyang mama. Tatay, may tanong ako sa iyo. Paano pag ikay tumigil na sa paggagayan? Di parang kang magkakasakit.
Alam mo gana, sa totoong buhay, ito, exercise ko.
Oh. Ah, ito na mismo ang pinaka-exercise mo.
Mm-mm.
Kaya ayaw mong ibenta ang iyong baka. Ha?
Oo.
Hindi ka gana papagor.
Okay lang. Hali ay.
Okay lang. Masaya ka.
Kaya naman araw-araw, awa ng Diyos.
Yan mo tay, balang araw kay tayo magkakaroon ng malaking lupa. Tapos doon mo napapaligawan ang iyong mga alaga. Na?
Ay nga.
Oo, bibili tayo ng lupa natin. Balang araw, pagka tayo marami ng pira. Akala ng mga tayo marami tayong pira, hindi nila alam, wala nga tayong <laughs> sariling lupa. Kaya ho kami patuloy ninyo suportahan. Patuloy ho ninyo kaming suportahan para ho mabilhan ko ang tatay ko ng lupa niya. At meron na kaming papaligawan ng kanyang mga alaga, ng kanyang kambing, ng kanyang baka. O di mas masarap ang buhay. Kita nyo naman, pag sa lakas ng tatay ka, o kaya-kaya kang buhatin. Kaya sa mga chicks ng tatay ko, kaya kang buhatin ng tatay ko at ibabalibag ka niyan. Pero sa kama. <laughs> Kayo kay Momo, sa mga nakamiss kay Momo, makikita nyo na ulit si Momo at malaki na si Momo. Tatay, tiga! Malaki na si Momo.
Ah, malaki na po. Nako, nakakatuwa na po siya. Kaya ako po doon itinali sa baba, ay nalayas na.
Naku tatay, nawala na ang baka mo. <laughs> Ay, ang laki nga! Hala, ang laki na ni Momo. <laughs> Kita nyo ga? Ayan si Momo, nasa baba. Ang laki niya na. Momo! Hi! Oh, sa naghahanap po kay Momo, oh, kita nyo naman, kalaki na ni Momo, oh. Mabubuhat ko pagahuyaan, eh, kalaki-laki na. <laughs>
Ayan oh, mga friends, kita ninyo yan oh. Oh. Talaga po binibigay. Yan oh.
Oh, dali, kain na.
Oh.
Ay, nahihiya.
Doon. Anak, doon sa bandang itaas. Yan, dyan.
Wala, takot sa akin si Momo.
Yan, yan. Kita ninyo kung gaano kasipag niya ang aking anak na yan. Talaga po sila. Pag ulot, sumasama sa akin, oh.
Eh, nahihiya pa. Gusto din naman.
Ayan, oh.
Mm, kita niyo naman po. Oh, kabait. Nakain. <laughs> Kalaki na ni Momo. Paano ko pa kaya ho mabubuhat aring batang ari? Hmm. Kaya, kaya. Aha! Cute-cute naman ang Momoy na yan. Momo, kain na Momo.
<laughs> Siguro ho kung kasipagan lang ang labanan ay panlalaban ko na ho aring si Pareng Dayo. Dahil ho aray ho yung tipo ng taong wala na hong pahinga eh. Lahat ho ata ng gawain ay alam na eh. Ika nga ho eh, hindi man ho pinagkalooban ng tatay ko na makapagtapos ng pag-aaral, pero ako na ho ang nagsasabi sa inyo, kahit ho ang tatay ko hindi nakapagtapos ay isang edukadong tao. Hapon daw hong kinukumpayan na rin ng tatay. Eh hapon ko lang ho siya nasamahan kasi kapag ka umaga ho, ako naman ang nag-iintindi ng kanyang baboy.
Hello mga friends, tapos na po kami magpakain ng baka. Ngayon po ay magkasama na ulit kami pauwi. Sana po i-like niyo at i-share. At kami po ay magkasama. Ay, kita po ninyo.
<laughs> Kakain tayo lumi.
Pwede. Ah, sige po mga friends, ay salamat.
Bye-bye!
Bye-bye po.
Sa susunod ulit!